Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay January twenty-seven, twenty twenty-four, Sabado ng ikatlong linggo sa karaniwang panahon. Ang ating pong unang pagbasa at pagninilay ay hinango sa ikalawang aklat ni Samuel, chapter twelve, verses one to seven and verses ten to seventeen. Noong mga araw na iyon, sinugo ng Panginoon kay David si Propeta Nathan. Pagdating doon ay sinabi niya, sa isang lungsod ay may dalawang lalaki, mayaman ang isa at ang isa'y dukha. Maraming kawan at bakahan ang mayaman, samantalang ang dukha ay may isa lamang munting babaeng tupa. Inalagaan niya ito at pinalaking kasama ng kanyang mga anak. Pinapangko niya ito parang anak na babae. Isinasalo sa pagkain at pinaiinom. Minsan may mag- manlalakbay na naging panauhin ang mayamang nabanggit. Sa halip na sa kanyang kawan kumuha ng hayop na papatayin, ang kaisa-isang tupa ng dukhang iyon ang kanyang kinuha. At iyon ang inihanda niya para sa kanyang panauhin. Napasigaw sa galit si David. Naririnig tayo ng Panginoon. Ang taong iyo'y dapat na mamatay. Kailangan magbayad siya ng apat na ibayo sa kanyang ginawa, sapagkat inapi niya ang dukha. Sinabi agad ni Nathan kay David, kayo ang lalaking iyon. Ito ang sinabi sa inyo ng Panginoon. Yamang ako'y itinakwil mo at kinuha mo ang asawa ni Urias, tandaan mong laging may mamamatay sa patalim sa iyong sambahayan. Sinabi pa rin ng Panginoon, pagkakagalitin ko ang iyong sambahayan. Sa harapan mo'y ibibigay ko sa iba ang iyong mga asawa at sisipingan sila kahit araw. Ginawa mo ito ng lihim, hayag kitang parurusahan at makikita ng buong Israel. Sinabi ni David kay Nathan, tunay akong nagkasala sa Panginoon. Sumagot si Nathan, kung gayoy, pinatatawad ka na niya at hindi ka mamamatay. Gayunman, yamang nilapastangan mo ang Panginoon, ang magiging anak mo ang mamamatay. At umuwi na si Nathan. Tulad ng sinabi ng Panginoon, ang anak ni David sa asawa ni Urias ay nagkasakit ng malubha. Dumalangin si David para gumaling ang bata. Nagdamit siya ng sako at nag-ayuno, at sa lupa na nahiga ng gabing iyon.
Lumapit sa kanya ang matatanda sa palasyo at hinimok siyang bumangon. Ngunit tumanggi siya. Ayaw rin niyang kumain. Ang salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyong lahat sa pagpapatuloy po ng ating pagbabasa at pagninilay sa ikalawang aklat ni Samuel, na sa bahaging ito ay medyo nag-iba po ang ihip ng hangin. Yung dating David na mapagpakumbaba, yung dating David na uh, mapagbigay, uh, napakabait, masunurin sa Diyos, ay na, nagkaroon din ng bahagi sa buhay niya na sumuway rin sa utos ng Diyos dahil lamang sa hindi niya napigilan, no, na tawag ng laman. Ito po yung kasalanan ni David, no? Siya po ay nakiapid sa asawa ni Urias. Natukso siya, no, na uh, sipingan itong si yung asawa ni Urias. Wala po kasing pangalan. Sa kabila ng napakarami niya na, no? Kasi uh, isang hari ay uh, kumbaga bahagi ng kanilang paghahari ay meron silang mga uh, babae, no, na uh, kumbaga allowed na na sumiping sa iba pang babae bukod dun sa kanyang reyna. Ay yun nga lang po, sa kasawiang palad, itong si Urias ay ginawan pa niya ng paraan na mawala sa landas para nga maitago ang kanilang kasalanan, kaya iprenonta niya sa, sa labanan. Sa paghahangad na ito po ay mapapatay na una, at nangyari nga po yun. At ito yung labis na uh, ikinagalit ng Diyos sa kanya. Nagkaroon siya ng kasalanan sa pakikiapid at yung pagpatay. Hindi man siya ang pumatay, pero hinangad niya na mapatay itong si Urias. At ito ngayon ang uh, kinakaharap ni David. No, dahil sa kanyang pagtatago, sa kanyang kasalanan ay nagkaroon ng epekto sa ibang tao, lalo tigit sa kanyang pamilya, na ang kagandahan lang po, no, na ay maaga niyang pinagsisihan at inihingi ng tawad. Yung na-realize niya na nagkamali siya at humingi siya ng tawad sa Diyos. Pero tandaan po natin, no, merong mga kasalanan na nagkakaroon ng epekto habang buhay, hindi lang sa atin, kundi maging sa mga taong malapit sa atin o uh, tao sa paligid natin. Kaya kailangan natin talagang mag-isip na mabuti bago tayo bumigay sa tukso, bago natin gawin ang isang pagkakamali o isang kasalanan. Isipin natin na makasampung beses kung sino ba ang masasaktan, sino ba ang madadamay, sino ba ang mapipirwisyo. Lalo, lalo na no, kung ito ba ay uh, makakasakit sa, sa kalooban ng Diyos.
Dahil hindi naman nagkulang ang Diyos kay David. Simula sa pagiging pastol, ngayon ay ginawa siyang hari. Pero ito po yung nangyari. No? Kaya nga, yung kasalanan ni David, sino ang nagdusa? Ang ibang tao. Ang nagdusa at ang namatay ay ang kanyang anak na bunga rin ng kanyang pagkakasala. Kaya nawa sa kwento at aral natin dito sa karanasan ni David ay mas matauhan din tayo, no, sa atin po mga desisyon na ginagawa sa buhay. Huwag lang pang sarili, huwag lang yung uh, atin lang, no, yung sarili lang natin ang isipin, kundi kailangan mo rin isipin yung mga magiging consequences nito, hindi lang sa iyo, kundi sa mga tao sa paligid mo. Pero nawa, katulad ni David, kung alam natin na nagkasala na tayo, hanggat maaga, magawan pa natin ng, ng kumbaga, hindi man remedyo, pero mapagsisihan na ng maaga para hindi na lumaki pa yung mapiperwisyo. Maaga siyang nagsisi at kinalugdan din naman siya ng Diyos. Uh, ito, no, uh, sana patuloy natin mapagnilayan itong kwento ni David. Dahil hindi lang ito kwento ni David, kwento ito ng marami sa atin na paulit-ulit na nagkakamali, nakakagawa ng desisyon. Muli, tandaan niyo po, ang pagkakamali natin, ang desisyon na ginagawa natin ay meron din epekto sa ibang tao. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyong lahat.